Ito guys yung na-screen ko ngayong araw. May kadamihan guys. Madilim lang dito kasi dito tayo sa loob ng ano. Yan. Sa nga bundok din. So nakaipon tayo guys. Siguro mga one hundred to one hundred fifty kilos. Or one hundred lang siguro guys. <laughs> Baka marami mag-order eh. Actually, order pa ito guys. Uh, dun muna. Ito pag mag-umpisa natin na ma-harvest ito guys. Unti-unti na natin nilalagyan ng vermiworms eh. Oh, bulok na siya eh. At unti-unti nabubulok na po yung mga saging dyan. Uh, na naglalagay na tayo kapag may nahuli tayo mga vermiworms, nilalagay na natin dyan. Ito guys yung pinag-harvestan pa lang natin. Harvest ko kahapon ito guys. Ayan, marami na naman silang tae. Yung nasa ibabaw guys. Ay, sorry. Yan o. Ayan. Ito po yung vermicast. <laughs> Pag yung sa matigas na guys, hindi pa yan. Ayan, nandiyan yung mga vermiworms natin. Ang dami oh. Oh. Biruin nyo guys, napadami natin ng ganyan kadami. Sinagtiyagaan lang natin na hinuli yan oh. Oh. Bawat paggalaw mo mayroon. Ayan, flex ko lang siya guys. Uh, kung paano nagiging productive yung araw natin kahit pa paano. Ayan, dito may mga naipon ulit tayo dyan na tae ng baboy at saka mga dahon-dahon. Uh, pag na-decompose yan, lalagyan ulit natin ng vermiworms. Ito yung malaking project na ginawa natin guys. Medyo <laughs> matinding trabaho yan. <laughs> Hakot ng mga saging, dayami ng mais at saka palay, at mga dahon-dahon. Oo. Ayan, tingnan nyo naman, sulit. <laughs> So, kahit wala tayong um, regular na work, kakaroon tayo ng sideline. Diskarte lang sa buhay guys. Ayan. So, thank you for watching guys.